Uumpisahan na natin ayusin ang mga kagulong kalat dito sa banyo ni Nay Mayet. Nay Mayet, so alam mo, unang-una napansin ko dito sa banyo mo, ano, yung mga nakakalat na damit.
Mga damit, opo.
So, iba-ibang mga damit ito. Siyempre, di ba, dahil tatlong pamilya kayo.
Opo.
Alam mo, isa sa naisip kong solusyon dito ay dapat meron kayong color-coded na hamper o lalagyan ng maruming damit. So, ating hamper, courtesy of our 911 staff, ayan, color green at dapat may pangalan. Ito ay para sa Replente family, ano?
Ah, opo.
So, ang Replente family na nakikilala mo ba dyan? Alin ang damit nila? Ito, kaninong damit to?
Opo. Opo, kay ate po.
Sa Replente to. So, dito natin ilalagay.
Opo.
Ito,
Kay Replente din.
sa kanila din. Oo. So, itong dito nakaano na to. Nakikilala mo ba kanino damit to?
Opo, kay Bantolino.
So, sa ibang damit ito. So, sige, dito muna siya.
Opo, opo.
Ito. Naku, itong parang, ay, bata!
Sa anak ko po, opo.
So, dito to?
Sa Tapanan.
Sa isa rin. Okay, sige. So, ito yung kay Replente, ano?
Opo.
So, siguro ito, ilabas na natin. Di ba kasi nakakasikip na siya dito?
Ay, sige po.
Ayan. So, makikita mo na, hindi na kayo malilito kung kaninong damit ito kasi sa Replente family to.
Ah, opo. Ah, opo.
Yung isa naman nating damit, color-coded, etong pink naman sa Tapanan family.
Opo.
Alin dito ang damit ni sa Tapanan family?
Ay, ito po siya.
Ito.
Opo.
Ayan. So, ito, kasama rin ba?
Bantolino.
So, ito, nako!
<laughs>
Ayun, no? Akala ko parte ng ano, dekorasyon sa inyong kurtina, pero kanino damit ito?
Replentes po.
Sa Replente. So, dito siya. O, di ba? Mas madaling ayusin.
Opo.
Alam na natin yan. Ito, kaninong damit to?
Tapanan.
Tapanan. O, ito iba ba dito? Puro tapanan to?
Opo.
Ayan. So, hindi naman siya basa, kaya okay lang pagsamasamahin itong mga dekolor na hindi naman basa.
Opo.
Ayan. So, nakita mo, alam na nila ngayon kapag Replente, itong kulay green kapag tapanan yung pink. At lastly, itong sa inyo, ayan, ito naman ang
Opo.
Bartolina family.
Opo.
Ito naman sa inyo.
Opo.
Ayan. So, ito, sa inyo rin to.
Opo.
Ayun! O, di ba parang, hay, ang laki na iginahawa na.
<laughs> Oo nga, opo.
Ang daming nawalang mga, ay, ito pa! O, kanina naman underwear ito.
Replentes.
Sa Replente.
<laughs> Kalat.
So, ito, dito siya.
Opo.
Ayan, kung makikita mo, di ba? Color-coded na yung ating mga lalagyan na maruming damit.
Opo.
Habang nandun si Nay Gladys na nag-organize ng banyo, dito naman tayo sa labas, nakikita niyo mga bagets. Ano ba nangyari at nagkalat-kalat na ang mga toys? Ay nako, tatawa-tawa ka dyan. <laughs> Nako, kailangan, siguro po konting tip mga mothers, kay Ate Beverly at kay Ate Karen, ano, tayong mga adults, turuan din natin silang mag-organize. Tayo mismo magkusang loob na rin. Kaya meron tayong mga storage boxes. Ito, kunyari, Bartolina family. So, mag-urong tayo ng ate, tulungan mo naman ako, urong natin yung mga toys. Diyan natin ipepwesto itong mga storage boxes.
Kayo mga bagets, ha? Makikinig kayo sa mga mama ninyo. Pagka natapos na kayo maglaro, alam nyo na kung saan ilalagay yung mga laruan ninyo. Kunyari, alam mo sa'yo yon o anong family name mo dyan, doon mo ilalagay yung laruan mo, di ba, kuya? At syempre, ito yung kanina, Bartolina family, Tapanan family, ito Replente family. So ate, siguro alam nyo na kung saan ang para sa mga kanya-kanyang anak, ano? So gusto nyo ba itry? Lagay yung mga toys sa loob? Yes, sigurado ako na dahil ngayon may mga boxes na kayo, hindi na magkakapalit-palit ang mga laruan nila at gaganahan na yan na ligpit kasi ang cute-cute talaga ng mga kulay ng mga storage boxes.